Jump, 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 jump.
Siyempre, diba? Tapos mga pinagkainan, katabi, basura.
Ay, grabe, narangan na pala rito. Baba, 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 baba. Let's go, move, move, move. Oh, September 15, mga kayon.
Sa mga halaman. Ito, nirereklamo. Ito, nirereklamo to.
Anong kalye to, Jen?
Maharlika.
Maharlika Corner, Herbosa.
Tapos yung mga nagtitinda rito, may mga lugaw-lugaw.
Ayun.
Uy,
Ito, may reklamo, ha.
Ito nirereklamo.
Ah, yan yung lugaw. Ay, oo nga, yung lugawan.
Ito nirereklamo.
Ito pala yung nirereklamo.
Tindahan, tapos basura. Nirereklamo ito, ate, ha. Pasensya na kayo, ha.
<laughs> Oo. Nauna na yung mga tiga MTPB, ayun, oh, nanitititikit na doon. Uy, uy. <laughs> Biglang lumulusob, ah.
Wala ko, ha.
Oh, ito pala yung nirereklamo, yung lugawan daw. Ayan. Ay, tingnan nyo naman, lugaw, saka basura, magkasama na.
Jump, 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 jump.
Ipon dyan, ito yung may reklamo dyan.
Ito, may reklamo.
Kaya,
Tay. Tay, may reklamo to eh. Ha? Wala, hindi ba nyo pwedeng iurong yan? Iurong nyo na lang. Ha? Kasi nirereklamo, tignan nyo. Pagkain tapos basura.
Kalilinis lang po namin.
Ah, malinis na ba yan?
Hindi, kalilinis lang po kanina.
Tapos sinasakop nyo yung ano, puro sebo. Puro sebo eh.
Pati naman pati sa bubong.
Sebo. Diba? Tapos mga pinagkainan. Katabi, basura. Pagkain.
yun lang. Ayun, oh. Grabe. Yun nga, kaya pala reklamo talaga, Jen.
Oo, nireklamo talaga.
Yung itsura. Dadalhin na to.
Sa inyo eh.
Nadali.
Bukod sa wala na madaanan, puro sebo pa, di ba? Kaya, reklamo to eh. Tao, oh.
Again, ha, September 15, Maharlika Street, Corner Herbosa. Corner Herbosa tayo.
Tama, lumuwag, oh. Kanina, sige dito, wala makadaan dito. Ngayon, lumuwag. Luluwag yun. Luluwag. Nireklamo kasi ito eh. Hanggang doon, kay Dino. Alin?
Ito, general. Ito, nakarolyo na yan. Nasa taas.
Ito na, nasa taas na.
Sino yan?
Yan, lakad ba tayo kay Dino?
Oo, oh, diretso natin kay Dino.
Ito, General.
Huwag niyo na ilagay dito yan, ha?
Opo. Ito may ginagawa lang. Ano ba? Ayun na.
Tanggalin niyo yung mga patong, patanggalin niyo yung patungan. Kasi babalik nila yan eh. Tanggalin niyo yung patungan. Pare! Tanggalin mo na muna yan. Dito, dito. Tanggalin na lang. Ano yan o? Babalik nila yan. Ano, wag na yan. Patong, yan, wag yan.
Hindi na napatawad, sampay na yon. Sampa na.
Tay, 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 hindi yan tayo. Para na siya may-ari. Yung mga relo ni Opa, wag mo pa. Yung relo ni Opa. Kanino yan?
General, ito. Ito, kanino pa to? Mga bakal na yun.
Alin?
Kaya lang, tatawagan ko lang yung may-ari nito eh.
O, kunin. Nahanap ko na eh.
Tatawagan ko lang po yung may-ari. Sabihin ko lang po kinuha na po eh.
Ah, pucha, ang sikip na ron, no?
Sampay, sampay, oh. Ante, sampay, ante. Inaarang niyo ba rito yan?
Hindi po, dito na kasi
Huwag niyo iharang, ha? Huwag niyo iharang.
ginagawa ko
Sabihin ko kay chairman.
General, ano? Okay na, ha?
Huwag niyo na ilagay dito, ha? Kaya,
Sabi niyo na lang po.
Ninit, isa ko.
Alin, o, takin. Takin niyo nga yan, takin niyo kanina yan.
Tatali na lang yan dyan.
Ano ba meron? Parang kakagulo dito ah. Ano ba meron?
Di wala ko kung saan kukuha eh. <laughs> Oh, ito, itatali na.
Hello, Kosa. Kinuha na yung sidecar mo, Kosa.
Ano sabi? <laughs>
Tawagin mo nga MTPB, dito pinaglalagay yung mga motor. Oh.
Oh, dito raw pinaglalagay yung motor. Itong kalye na to, Maharlika Street. Yung sa dulo is Herbosa. Kasama natin ang Flood Control Division 1. General Sukat and headed by Engineer Andy Yambao.
Pinaglalagay pare oh. Yan pinaglalagay yung motor oh. Tanggalin mo yung manok, patanggalin mo yung manok. Pinaglalagay. Tignan mo, parang walang pakialam to. Tignan mo, doon pa siya parang walang pakialam eh. Doon pa nagkuha ng pedicure eh. Dire-diretso natin ito.
Ay, grabe, narangan na pala rito. Yun, basurang basura na.
Check! Check! Check, check!
Barangay, kagawad po kayo tanod.
Check!
Ah, ito sige, tanggalin niyo.
Check, check!
Oo. Oo mga akad. Oo.
Check, check!
Negative.
Alin? Yung lona yun, oh. Kulay green. Green. Kaya yung green, yan, green, green. Dapat naman yun.
Ayan, ito lang mga sir.